Hello, gusto nyo ba ng ukay-ukay? Ayan, sobrang dami. Diyan lang yan sa ano, katabi, katabi ng Bullets sa may bayan. Magsawa kayo. Super dami. Ayan, tingnan nyo. Ayan yung mga tindero. Dalawang lalaki, nakakatuwa silang mabait. Ayan o, super, super dami talaga. Mga new arrival. Sawa ka kapili. Punta ka na, punta na kayo guys. Ayan o. Mga pantalon. Magaganda ng mga pantalon.
Saka ko na lang lagyan ng ano. Oo, pwede naman, eh.
Mura lang, one hundred plus lang.
'Pag nasa bahay na ako lagyan ko ng ano.
May pantalon ka na, original pa.
Mm.
Yo, yo, yo!
Sige na.
Sakay ka lang ng bayan, baba ka ng Walter.
Ayaw mo pa, eh. Ang dami niyong ukay-ukay.
Katabi ng Bullets yan.
Oo, murang ukay dito.
Yan yung dalawang tindero. Dalawa lang sila pero ang saya nila.
Ano nga dito lang 'to sa tapat ng Walter, 'di ba?
Nakakatuwa. Bili na kayo guys.